Hello mga kailong, a day in my life. For today's video, it's may kaganapan nga ngayong araw.
Araw.
Maraming ang ganap ang babae. Ang kaganapan nga naman natin ay maghahunting kami. Ay, fossil hunting pala ang tawag doon, sorry sa words. Ang fossil ay are the remain or trace of an organism that lived long ago. O kaya naman yung mga treasure noon na natabunan ng mga lupa at saka nagiging bato. Ang tawag nga doon ay sedimentary rock. Sorry mga ate ko, nag-science na tayo dito. At ayun nga mga kailong ay nag-asikaso at naligo at kumain lang nga ako para bago pumunta ng school para naman hindi tayo magutom. At ilang minuto nga lang ay mararating na namin yung eskwelahan. At meron pa nga dito sulat ni sir sa mga late. Nag-fossil hunting kami, stay na lang kayo dito sa room, bawal nang humabol o sumunod. By Sir Hernan. Ay siya lang, may pasad face.
Ay! Mag-hunting fossil, fossil hunting kami. Sige, go! Magsiingat ang lahat. Baka may mabalian. Katok lang.
Marami-rami nga kami magkakasama na naghanap ng fossil. At syempre kasama namin si Sir para for the safety. At maya-maya nga mga kailong, it's nakarating na nga kami dito sa aming destination. Kung nakikita nyo naman ay sobrang dami namin. Akala mo naman talaga maghahanap ng gulo. Uy, mali na yun. Aroy ang babae, naghanap ng gulo. O tama na yan, nakita nyo na. Huy. At syempre bago kami maghahanap ng fossil, it's syempre nakagrupo kami. May pink, may violet, may orange, hindi ko alam kung anong ibang color.
Ano kulay niyo dyan? Dito! Dito! <laughs> Dito! Ah, dito! Orange! Orange. May orange ba dun, sir?
O ayan, i-rebel ko na yung teacher kong pogi. Huy. Napansin ko nga patuloy-tuloy pa nga dyan si Lucena. Pag ikaw talaga nalaglag, baka hindi lang tubig ang mapuntahan mo. Baka basang-basa ka pa talaga. Hindi ako naman talaga, hindi ko lang alam kung makapasok ka pa. Huy, daming alam ng lalaki. At nakakita nga ako dito ng botete. Hindi ko akalaing botete pala to. Napansin ko talaga, akala ko talaga isda to guys.
May pahuli.
Huli pa ako nalalaman na parang tuloy ako. Putik, putiti. Inaasahan mo na isda yung mahuli mo. Tapos botete, ano yan? Tapos may pa. At ito nga, pinakita ko sa inyo yung mga bato.
Papa?
Hindi yan fossil guys ha. Yan yung mga nakita ko mga bato. Nakaganda pagtignan.
Patan. Hi ka, Patan.
Hi! Ang taba ko.
<laughs> Ayan sila, oh. Ang dami nila. Ang ganda dito banda, tapos may ilog. Anong tawag sa ilog na to? Anong tawag sa ilog na to?
Hindi ko alam ba dito? Ano ata to?
Taga dito ka, day.
Yung ano?
Basta sa Irawan to banda.
Yung...
Ala, ang sarap maligo, oh. Ang lalim. Ang lalim. Marami nalilig. May naliligo din yan dito. Malinis tong ilog na to?
Oo naman.
Ay, grabe rin talaga.
So ayun nga mga kailong, it's hindi nga lang ako yung vlogger sa room. Is meron din ako mga kasamahan na vlogger. Sila pa nga po, sila nga po pala si Anika Go tsaka si Mylene. Kaso nga lang hindi nyo makikita si Mylene kasi wala po siya dyan. Hindi po kasi siya kasama. I-like and share nyo lang naman po yung Facebook nila. Hindi ko po alam kung may page sila. Pero i-search nyo na rin po yung Anika Go.
Ay, or Anica corpus. Okay, back to fossil naman tayo. At nagsitipon na nga sila dyan. It's, hindi ko nga alam kung paano sila nakano dyan, eh, nakatawid. Ako nga kanina nahirapan ako. Ito yung mga sapatos nila, oh. Iba to sa tubig. Hindi kasi mabasa. At syempre gaya-gaya ang ante mo. Huhubad at huhubad at makatampisaw lang yan sa tubig. Sabay tumalon. At syempre pag-apak ko pa lang talaga ng tubig, aray sobrang lamig. Akala mo talaga na ulan ng snow. Huy, grabe. Ano ba yan? Day, napaka-uwi mo naman. Sobra na rin yan.
Si Apatan.
Tahimik na ba?
Nakahanap ka? Kunwari, nakahanap. For the, ay sige, taas mo. Itaas mo.
At ito nga po yung tinutukoy ko sa inyo na sedimentary rock. Iyan nga po yung bato na or yung lupa na napatong ng patong, kaya nga po siya natutuklap or na nahihimay dyan kasi nga po dahil sa pagpatong-patong ng lupa o kaya nagiging bato siya. Ayan nga po, ang ganda niya pagmasdan at pag hindi naman siya malambot, pag pinersa, pinwersa, pinwersa nyo lang po naman siya ay kakalas talaga. Sabay kagan, mm, sarap.
Ay, sedimentary pala.
Binta natin kay Boss Tuyo. Sir.
Because, because the ano, sedimentary rock.
Ako na.
Wag!
Yan, uy.
Kala ko itatapon ni sir. Binta ko talaga yan kay Boss Tuyo. Patong-patong.
Pauwi na kami. Sa school. Yes. Hindi sa bahay. Pauwi pa lang. Ay, hi daw kayo dyan.
Annyeonghaseyo.
Ano <laughs> for the go. Ano, stress na ako. Tingnan mo, tingnan mo naman yung itsura ko. Grabe ka stress. Mm, mm, mm.
Pakita mo na yung kapugian ko dyan.
Ano?
At pinakita nga ni Yorika sa akin yung nakita niya sedimentary rock. Shout out sa iyo, Yorika.
Ang ganda ng kanya, oh. Because the gravity.
Huy ate, ano kunik ng gravity to? Nakakahiya ka talaga.
Oh, siguro ano yan siya? Yung that, oh, sedimentary.
At syempre yung mga batong collection ko na naman.
Ari ang akin. Ito ang nakita ko. Hindi ko akala, hindi ko alam kung ano to siya. Hindi ko alam kung ano to siya, fossil. Pero collection ko. Marami akong collection. Marami akong collection ng sediment, mga bato-bato. Ito, akala mo sedimentary kasi, ah! Kasi ano, akala mo sedimentary rock siya kasi may nakapatong na bato. Pero, iba talaga siya. Ang dami niyang butas-butas. Hindi nyo kasi makikita.
Ako na wala nakakita.
Ba't wala kang nakita? Ako nga, puro collection. Ito, maganda to siya pag naarawan. Akala mo ano, um, rainbow. It's like a rainbow. Wow! Ha? Hindi ko alam. Tapos ito ibang klase. Ang dami mong collection ngayong araw. Um, ay, kristal ng bato. Ay, kristal ng bato.
Ang ganda niya. Nandito na kami sa room. Ayun na sila, yung mga kaklase ko. Nandito na kami.
Pero may mga traces.
Yes.
Pwedeng hindi, pwedeng.
Treasure.
Kaya nga na sinabi natin kanina, we are not expecting na makakita tayo ng fossil. Kasi yung area natin ay hindi naman talaga siya for fossil, ano, hunting. Ito, hindi ko alam kung man-made ito. Yung guhit niya. I don't know kung yan ay man-made.
Zay.
Z, Z na may pagka-E na may pagka F. Pero masyado kasing perfect yung lines kasi niya sa gilid. Kung inukit siya, dapat medyo kambang-kambang ha.
Kambang-kambang.
Another is this one. Itong part na to, tsaka to. Malay natin, dahon yan. Yung stick niya to, tapos ito, tsaka to. Da?
Yes.
Evidence. And, wala yan.
Uy, ang ganda.
Bato lang yan na makintab.
Grabe ang tawa ni sir.
Kasi para siyang unggoy na nakatagilid.
Unggoy.
Diba? Para siyang unggoy na nakatagilid. Ito yung mouth. Ito yung mata niya. Kaya nga unggoy na nakaunggoy.
Ah! May nagtililit. Ah! All. Sana all. Grabe si sir. Ay, kinikilig talaga kami sa kanya. So na all. Break time na po kasi namin. Magbe-break time kami. Bili tayo apatan.
Nagtatapos na si Karen, bakit kayo? Kaya mo ang liig mo.
Hindi ah. Ulit ka sa kanya. Hi ka, hi ka. Pabili po ako dito.
Ano po yung egg? thirty po ang may egg. Eh, mga barya po. Ah, thirty.
Pabili po ng, ano, ng pipino juice po. Salamat po.
Wala, wala na. Be, wala na, be. Dito sila kanina.
Wala na sir, mabili ah, sir. Asa si Apatan? Ah! Saan tayo dito sa gitna?
Mm,
Ano ba? Yung ano? Yung ginagamit sa mga Catholic na pag nagdadasal. Shout out pala kay Ma'am Mariel. Ma'am, hi ka, ma'am.
Shout out sa nagkuha po ng talumpati ko.
Oo, shout out daw po.
Pwede pa na.
Baka gabain ka bukas.
Hindi ko sure kay ma'am.
Hindi nakapasok bukas. Alam na.
Yes.
Uy, usama mo, gogi.
Charot lang.
Charot lang yun, ayoko lang ano. Shout out sa mga kawatan ng bullpen dyan!
Shout out sa C M ko na nagkukuha ng ballpen dyan. Ano, ibabalik po pa ba? Ano yan, araw-araw ako nabili tapos sa'yo lang mapupunta. Ako, ibalik mo yan. Kung hindi, aanuin talaga kita. Tamo lang. Mapansin ko lang talaga na ikaw nakakuha ng ballpen ko. Ay, naku naman talaga.
Pasensyahan nyo na kasi ganyan talaga yung mga attitude niyan. Mga walang manners. Uy!
Shout out sa nagkuha ng ballpen ko.
Tingnan mo naman, oh.
Ng talumpati ko. Tignan mo yung kamay ko ngayon, oh. Yung sugat-sugat na yan sa oh. Sana yun? Oh.
<laughs> Ano? Pasma. Ano yung tawag doon? Yung sugat na yun?
Paltos.
Paltos. Napaltos siya. May kakwento lang ako sa inyo. Lahat kinuha sa kanya. Speech. Ay, speech. Essay. Ballpen. Pati puso niya. Uy.
Ay.
Oh.
Upang, sarangeo.
Ano ba, ano ba, ano?
Upang, sarangeo.
Matime namin guys, may susolve kami. At may sasagutan. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
At syempre, antok na antok si Lucina habang kinukuhaan ko siya dyan, diba? Tulog ka muna. At dito na nga matatapos ang ating mini vlog. Ano, kaya huwag niyong kakalimutan mag-like and follow and share. Bye-bye! Mwah!